Abiso po sa ating mga motorista, isasara po sa loob ng anim na buwan ang EDSA Kamuning flyover dahil sa gagawing repair works. Ano naman kaya magiging reaksyon ng ating mga motorista tungkol dito? Alamin po natin ang report na yan mula kay Vel Custodio. Vel?
Rise and Shine, Dayan, abiso sa mga motorista, nakatakdang isara ang southbound lane sa EDSA Kamuning flyover simula yan sa May one para sa nakatakdang rehabilitasyon. Maraming motorista ang laging dumadaan sa EDSA Kamuning flyover papasok ng kanilang trabaho. Isa si Ronald sa mga araw-araw dumadaan dito.
Abala sa amin yun. Dahil uh, everyday traffic na, tapos uh, dadagdagan pa ng road repair, uh, lalo mag, mag-congest ng traffic. Makikinabang lahat doon, kaya lang, eh, for the time na i-repair yun, siyempre, uh, abala sa amin yun.
Layon ng Department of Public Works and Highways na pagtibayin at ayusin ang mga naobserbahang damages sa flyover. Ibinase ang gagawing road repairs sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Preventive measures din ang pagsasaayos ng kalsada para sa mga natural disasters kagaya ng lindol. Isa kasi ang Kamuning flyover sa labing apat na tulay sa N C R na kritikal ang kondisyon at maaaring mag-collapse kapag tumama ang The Big One. Magsisimula ang bi-phase retrofitting bukas at inaasahang matatapos ito sa March eleven, twenty twenty-five. Paglilinaw ng D P W H, natatagal lamang ng anim na buwan ang pagpapasara sa southbound para sa mga pribadong sasakyan simula May one. Inaasahang bubuksan muli ang kalsada sa October twenty-five. Ang EDSA Bus Carousel lang ang maaari munang dumaan sa EDSA Kamuning flyover. Kaugnay nito, tiniyak ni M M D A Acting Chairman Attorney Don Artes na magpapakalat sila ng tauhan para umagapay sa mga motorista.
Magtutulong-tulong po ang M M D A, D P W H, Quezon City Government, uh, kapulisan natin, H P G at mga barangay captains uh, para ma-ensure na all the time may tao dyan na magmamando ng traffic.
Naglabas din ng D P W H ng public advisory para sa mga alternatibong daan na maaaring gamitin ng motorista. Maaari munang lumiko pakanan sa Mother Ignacia Avenue o Panay Avenue, kumaliwa sa Sergeant Esguerra Avenue o Samar Avenue, lumiko pakaliwa sa Timog Avenue o Kamuning Road para makalabas ng EDSA Service Road. Maaari din pumasok sa Eugenio Lopez Junior o Scout Borromeo para sa alternatibong ruta at mag-exit sa EDSA Service Road.
Kailangan planuhin nila yung biyahe nila na iwasan ito dahil talaga mag-iimbudo. Dumaan na sa al- alternative routes yung ating mga kababayan even before dumating doon sa Kamuning flyover.
Magsasagawa ang M M D A ng clearing operations para matiyak na magiging maayos ang daloy ng trapiko sa mga daraan ng alternatibong ruta sa mga susunod na buwan. Titikitan at hahatakin din ng clearing team ang mga sasakyan na iligal na nakaparada.
Samantala, para sa traffic update, nagsalpukan ang dalawang motorsiklo sa Quezon Avenue kaninang bandang alas singko ng umaga. Ayon sa mga saksi, saglit pang umusok ang nakabanggang asul na motor, habang higit limang metro naman na nakaladkad ang pulang motor. Parehong sugatan ang dalawang motorista. Umiinda ng sakit sa likod at binti ang nabanggang driver.
Tumatakbo ako dyan, siguro mga takbo ko mga thirty or forty. Bigla na lang naramdaman ko, bug! Sa likod ko. Sumad, naramdaman ko, sumasadsad na ako. Akala ko naipit na ako ng ano, ng sasakyan. Ayun pala, motor pala nakadali sa akin. Ang bilis siguro niya. Kasi wala namang ganong sasakyan eh. Bakit siya sasalpok sa akin?
Kwento naman ng nakabangga.
Bigla lang po siyang parang sumulpot sa harap ko po. Ayun, hindi ko na po na-control yung bilis ko po.
Ayon sa mga rumespondeng M M D A, walang naka-install na C C T V sa pinangyarihan ng insidente. Dinala na ng ambulansya ang dalawang driver. Maluwag pa ang daloy ng trapiko sa magkabilang linya sa EDSA Kamuning flyover habang may kaunti namang pagbabagal ng daloy ng trapiko dito sa East Avenue hanggang sa intersection ng Timog Avenue dahil sa pagkontrol yan ng traffic lights. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.